Itong si RAN Jod, ha. Tagal na ng utang nito. Hindi pa ako binabayaran. Ber month na yun, hindi pa rin niya ako binabayaran. Tao po. Ayaw buksan, ha. Buksan natin. Pare, pareng RAN Jod. Katok ako ng katok dito, pero hindi ka bumubukas. Uy, pare, pasensya ka na, pare, ha. Hindi ko kasi naririnig, pare. Kasi nagulat ako sa pagpasok mo. Kaya di ko kasi, pare, naririnig kasi alam mo naman, pare, oh, yung electric fan, oh, tutok na tutok sa tenga ko. Eh, bata pa ako, pero nabibingi na ako. Pero pag walang utang sa akin, pag tinatawag ako, ang bilis ko. Pero kapag may utang sa akin, pare, pag tinawag talaga ako, hindi ko naririnig. Eh, may utang ka sa akin, pare. Ay, may utang ako sa'yo, pare. Kaya nang tinatawag mo ko ng ilang ulit ka na sa labas, hindi ko talaga naririnig. Kasi may utang ako sa'yo. Alam mo, matagal na kitang hinahanap dahil ang utang mo hindi binabayaran sa akin. Hindi ka ba nahihiya? Sabi mo sa akin, ibabalik mo kinaumagahan, pero ngayon, halos 2 years na hindi pa bumabalik yung perang inutang mo sa akin. Pare, hindi madali kitain ang pera. Dapat alam mo yan. Mag-best friend tayo. Pero dahil sa inutang mo na pera na pinangako mo na 200,000 na ibabalik mo kinaumagahan pero hindi mo na ibalik, nasira tayo, pare. Problemado talaga ako, pare, kung bakit hindi ako nagpapakita sa'yo. Kasi, pare, yung utang ko na inutang ko sa'yo, hindi ko talaga yung nalilimutan. Oo, hindi ko nalilimutan yung, pare. Kasi, pare, sa totoo lang, pare, talagang zero ako ngayon. Kaya nga ito, pare, na camera ko na to, ay gusto ko nang ibenta. Pare, pasensya mo naman ako. Eh, mag-best friend tayo, di ba? Pare, huwag kang mag-alala. Dahil pag nabenta ko to, na sa camera ko na to, ay babayaran kita agad. Maniwala ka naman, pare. Parang hindi ka naman best friend eh. Pare, alam mo, hindi sa lahat ng oras maunawaan ka ng mga inutangan mo. Hindi lahat ng tao na inutangan mo, iintindihin ka. Sana maging aral to sa'yo na dahil sa pangungutang mo, nasira yung pagiging mag-best friend natin dahil lang sa pera. Sana sa sunod, pare, na pag-uutangan mo, kapag pinangakuan mo, tuparin mo. Dahil kung hindi mo kayang tuparin, mas maganda na huwag kang mangako. At kung hindi mo kayang bayaran, huwag kang mangutang ng pera na hindi mo kayang bayaran.
Kung talagang gipit ka at nagigipit ka, pagtrabuhan mo. Dahil sa totoo lang pare, ang pera hindi madali kitain. Yung pinautang ko sa'yo, pinaghirapan ko yan. Marami akong pinagdaanan yan. Umulan, uminit, halos dugot pawis para lang maipon ko yun. Pinautang ko yun sa'yo pare dahil naman sa'yo. Akala ko tutuparin mo yung pangako mong ibabalik mo. Pero pare, ibang sakit lang dito. Dahil yung pinangako mo, hindi mo tinupad. Sana pare, sa susunod na mangako ka, tuparin mo.